Mga kasama, tuwing SemanaSanta, dinarayo ng mga Katoliko ang Holy Stairs o ang banal na hagdan na matatagpuan sa Roma sa Italia. Alamin natin ang dahilan kung bakit ito dinarayo ng mga deboto sa pamamagitan ng RMN Lenten Special Report ni Radyoman Elmar Acol.
RMNNetworkNews.
Sa nakalipas na daang-daang taon, ang hagdanan na ito na tinaguriang Scala Santa ay patuloy na dinarayo ng maraming mga Christian pilgrims sa iba't ibang panig ng mundo. Tuwing SemanaSanta, lalo na pag Biyernes Santo, maraming mananampalataya ang umaakyat sa hagdanan na ito. Batay sa mga kwento at tradisyon, ang Holy Stairs na ito merong kabuang 28 mga steps o baitang ay bahagi ng hagdanan na inakyat ni Jesus nang patawan siya ng parusang kamatayan doon sa palasyo ni Pilato. Kaya naman ang tawag dito sa banal na hagdan na ito ay Scala Pilati. Sinasabing noong taong 326 o 326, ang ilang parte o relics ng Holy Stairs ay biniyahe mula sa Jerusalem patungo ng Roma dahil sa utos naman ni Empress Saint Helena, ang ina ni Constantine. Mula noon hanggang ngayon, dinarayo na ito ng mga pilgrims sa loob ng Basilica of St. John Lateran. Sa simbahan na ito makikita rin ang pinakalumang mga chapel ng mga Santo Papa noon at ilang relics ng mga santo. Ang pag-akyat sa banal na hagdan ay kailangan nakaluhod. Sari-saring mga kwento na rin ng milagro at karanasan ang lumutang dito sa hagdan na isang kakaiba at pambihirang eksperyensya na simbolo rin ng pagpapakumbaba. Para naman sa marami, sadyang nakakaiyak ang pag-akyat at ang hirap ng nakaluhod bilang bahagi ng pagtitika sa mga kasalanan. Ang iba naman, habang inaakyat ang banal na hagdan, ay sinasabayan ng pagdarasal o kaya ng pagrorosaryo. Marami ring mananampalataya ang nagpabalik-balik na rin sa lugar bilang bahagi ng debosyon. Makamit ang tinatawag na plenary indulgence sa mga kasalanan at ang pagbabalik tanaw sa pagpapakasakit ni Jesucristo o Passion of Christ. Yan ang ating special report para sa RMN Lenten Specials. Radyoman Elmar Acol, TatakRMN.